Ayun, oh, makikita nyo, may sumisilip na pula ang ulo. Mga singko, pula ang ulo. Ibig sabihin, off color. Pero makinis. Mga singko, yun, oh, ang ganda, oh. Babaeng babae itsura nito. Ang ganda nito. Eh, gusto ko yung may pencil, may pagka-pencil, eh, no? Napakaganda, eh. Ganda nito, ang laki. Laki nito kalapate. Big size na cock to. Ganda ng mukha. Ayun, no? Tingnan nyo mga singko, ang ganda ng mukha. Cock ito, ah. Isa siyang cock na black pied ang tawag dito. Hindi po ito Batman. Pero maganda yung mga itsura nila, mga singko. Lalo na to, ang ganda nito. Isa sa mga maganda tong dinala niya. So yun mga singko, bali dahil nga nilabas na natin yung ating mga club ring, eh maluwang na ulit yung ating kulungan. Wala na siyang nakalagay. Wala na naman tayong patutukain at wala na naman tayong mga pinagmamasdan na ibon. Pero okay lang yan dahil nga yung mga club ring na dinala sa atin ng tropa natin, eh lahat yung naka-club. Eh, nilabas na natin. May mga naiwan pa, kaso eh, iilan na lang. Talagang nakakuha na rin yung iba, mga singko. Dahil pag ganyan na club ring, eh, talagang mahilig yung mga kalapatids natin dito sa may area namin. Halos club ring ang pinagkukuha. Ang maganda dyan, mga singko, eh, yung mga bakanting to, eh malalagyan ng laman pero hindi niya mapupuno dahil may dinala sa atin, kung hindi ako nagkakamali, 12, 13 ata, mga singko. Pero maganda. Kaya ang ginawa natin, eh, ano, nilagay natin sila sa magkabilang box. Hindi natin sila pinagsiksikan dahil nga yung ibon eh medyo large breed, malalaki. Tsaka maganda dyan eh, alagang-alaga nung tropa pips natin na may-ari nito, mga singko, dahil makikinis yung mga kalapate. Kaya gagawin natin eh, paghihiwalay natin para hindi sila crowded. Dahil pag nag-crowded, eh mamaya magbugbugan, eh may madamage. Sayang, ang gaganda pa ng mga ibon. Baka may masira, di ba? Hindi na natin sila ma-out. Kaya ginawa natin, kahit sa training box, eh, pinaghiwalay natin. Ayun, oh, makikita nyo, may sumisilip na pula ang ulo. Mga singko, pula ang ulo. Ibig sabihin, off color. Pero dito, eh, may mga classic, may off color. So, yan, bali gagawin natin. Isa-isahin natin ulit para mailagay natin sila dito para maginhawaan, mga singko. Dahil dito sa training box, eh, medyo stress sila. Dahil nga, makikita nyo yung training box natin, eh, medyo kulob. Maliliit lang yung butas, pasok naman yung hangin, kaso kulob sila. Medyo hindi sila, ano dyan. Kailangan malipat natin sila dito, mga singko, dahil dito eh, makakapagaspas sila ng konti at medyo maluwang itong lalagyan natin na ano, dahil kulungan to ng aso. Medyo mas malaki siya sa double cage ng konti lang. So ayun, bali mag-e-enjoy kayo dito. Dahil marami dito, marami akong customer dito na mahilig sa ganitong itsura, mga singko. Puro racing lang ito. Kaso magaganda. May kulay na maganda, may classic na maganda, malalaki ang size. Umpisahan na natin. Ang dami pa sinasabi. Yun no, mga singko, sa wakas, eh, medyo pumares na yung ating dilaw. Naman, naman, mukhang makakapagpaanak tayo ng mga yellow, mga singko. Yan no. Dilaw, mga hepa.
O yun, oh. Mukhang pair na sila mga singko. At least kahit papano eh, maghihintay-hintay na lang tayo dyan ng itlog, ng inakay. Kaya goods na yan, goods na yan. Ngayon, ito mga singko, ang ganda talaga oh. Sa mga medyo lumabas na kasi yung kanyang kulay, sa mga expert naman dyan, eh, paki-comment naman kung anong talagang kulay nito, mga singko, kung anong lalabas na kulay, kung anong magiging kulay ng ating young bird. Mas maganda sana kung ma-comment nyo ng itsura, kung anong pag nag full grown siya, kung ano magiging kulay, mga singko. Medyo na-excite kasi ako dito sa inakay natin na to. Ayun, oh, yung isa naman, eh, para siyang checker, pero parang stencil pa rin eh. Kasi hindi ko talaga alam kung anong magiging kulay nila kapag naglugon sila. Ayun, oh. Pero mas maganda ito mga singko. Ang ganda ng mga panak natin ngayon. Kahit pa paano eh, mga healthy naman. Ang importante dyan, healthy mga singko. Medyo magbabago pa naman yung kulay niyan. At meron pa tayong aabangan kung ano magiging kulay nila. Bali, nestmate ito. Ngayon, silipin natin dito mga singko yung ano, yung kapatid ni Bato. Dahil nga medyo lumabas na. Bumuka na yung mga balahibo niya mga singko. Hindi na siya stick. Ayun, no? Nakikita nyo? Medyo bumuka na. Silipin lang natin tong ito. Mas maliit ito eh. Medyo hindi pa gaano eh, no? Pero meron na rin siyang konting bumuga. Parang silver eh. Pero mas malinaw yung kanyang nestmate. Mas malinaw siyang tinitignan. Ngayon, kukunin natin. Ayan mga singko, ibang-iba siya kay Bato. Si Bato kasi, nung bata siya, itim yung dito niya. Yung dito yung mga light-light niya mga singko. Pero ito, eh, parang kabaligtaran ni Bato. Silver na yung kanyang dibdib. Silver na yung kanyang katawan dito. Pero pagdating dito sa kanyang pakpak, eh itim. <laughs> Eh, kakaiba. Ayun, oh, silver siya pero itim yung kanyang pakpak. Kaya medyo na-excite ako kung ano magiging kulay nito. Kaya ilalagay muna natin dyan. Baka mamaya magtampo. Kaya na muna natin yung ating ano, isang pair ng off-color, eh may itlog na. Hindi ko lang alam kung anong kailang mapipisayan dahil na sobrang busy. Hindi ko na siya nalagyan na record mga singko. Ayan yung pair niya, oh. Bali, ito yung mas, ano, mas magkamuka. Halos back to back. Oh, pares itim ang ulo. Ayun, oh. Medyo goods, medyo goods. Yung oriental pala natin, mga singko, oh. Isang pair na lang. Nakuha kasi yung isang breeder natin. Sinama pati itlog. Papasiter ko sana kaso, eh, hiningi. Eh, binigay na natin. So, ayan, si ano pala natin, mga singko. Meron ng egg. Meron ng ebon, mga singko. Ayan, oh. Yung ating silver white bar na saddle. Ayan, bali pair sila. Nag-itlog na siya. Naglilimlim na. Halos kakaitlog lang yan, mga singko. Kaya medyo sensitive pa pag medyo naaalog-alog. Baka mamaya mabugok. Kaya hindi muna natin sila ginagalaw. So, ayan. Bali, yun lang yung update natin. Sa mga racing natin, eh, yung iba halos nagsiitlogan na. Ito, nag-itlog na to, oh.
Ito, nag-itlog na to mga singko, yung ating sablon. Nag-itlog na. Itong ating Borga na PHA na naka-MacArthur, pumitlog na. Tsaka yung kay Jericho Chingso, umitlog na. Ay, di pa pala umitlog. Pala umitlog. Paitlog pa lang pala. <laughs> Ito ngayon mga singko, dahil nga nawala yung pares ng ating Gracel, pinarisan natin siya ng Garuda. Ayun o, bali Garuda natin to. Wala pa yata. Pero tingin ko wala pa yan eh. Kakapares lang kasi nito. So ayan, bali itong ating Taiwan. Taiwan na hen, tsaka kak na imported, island born, eh wala pang itlog. O yan, bali wala pa silang mga itlog. Dito pa lang, yung mga ano natin. Yung mga off color pa lang natin ang may mga itlog. Kasi ito, nagpares na sa wakas. Bumigay na ang hen natin mga singko. Ayun, napakaganda nila, no? Yellow! Nagwawalis yan! <laughs> So ayan mga singko, bali unahin muna natin dito sa isang training box na to. Ito muna yung unang bubuksan natin. Nandito yata yung mga classic ito. Ayan. Itong isa muna. Ito. Mamaya na yung nandun sa kabila. Ito muna yung isa ang o-open natin para medyo maginhawaan na yung mga kalapati natin dito. Ang hirap itayo ng stand natin. <laughs> Ayan, bali silipin na natin yung kalapati natin dito. Mukhang may type na ako eh. <laughs> So yun, unahin na natin to. Isang off-color. May leg band naman sila mga singko. Oh. Yun nga lang, commercial nga lang. Pero goods na rin dahil nga maganda yung ibon, malilinis. Mga singko, yun ah. Ito yung isa, ito yung, ayun, tingnan mo, nabugbugan na mga singko. May dugo siya dito sa kanyang bibig, oh. Ayun, oh. May dugo, mga singko. Baka makikipagbugbugan dahil halos kak eh. Halos kak, pero okay na rin. Ang ganda ng kulay. Pula. Red check. Ayun, oh. Ito lang natin dito. Isa. Ito, mga singko. Kambal yata ito. Mas pula sa kanya. Ayun, oh. Magkamukha eh. Pero mas pula. Hanggang pakpak. Ayun, oh. Pulang-pula. Ito ata yung tinatawag nilang red. <laughs> Pero pareho sila pula. Ayun, oh. Mas dark nga lang ito. Ito medyo wala siyang damage. Dahil mukhang magaling umiwas to sa bugbugan, mga singko. Pero maganda siya, oh. Malalaki rin yung ibon. Hindi siya man ganun kalaki, pero maganda size. So, yun, dalawang pula na. Pero hindi pa yan yung sumisilip kanina, mga singko. Dahil yung sumisilip na yun, eh mas pula pa dyan. Kung pula yan, eh mas pula pa dyan. Ngayon, meron pa tayo dito. Ito. Mga off-color din pala yung nakalagay dito. Ayan, may mga leg band sila. Ayan na yung sinasabi ko, mga singko. Ayan, parang nabugbog na. Dahil nga magkakasama silang lahat. Hindi naman siya one eye, pero bugbog na bubugbog. Pero goods lang yan. Mamaya medyo mawawala yan.
Pag medyo nakagalaw-galaw na sila dito. Kasi di pag dito, madali sila makatakas dahil mas maluwang. Pag dito kasi sa training box natin, eh, nako-corner sila at kaya talaga bugbog sarado, mga singko. Ito meron tayong isang pure black na may nasingit na isang puti pero lahat itim, mga singko. Yun lang, isang pakpak. Ang tingin ko dito ay babae. Mga mahilig sa off-color eh, alam nyo na, bilis-bilisan nyo. Tapos pag napunta kayo dito, pag wala nang ibon eh, nagre-reklamo kayo. Bilisan nyo! Ayan, nandito na tayo sa mga classic na kulay. Ito yung tinatawag nilang blue bar white light. Yan, ganda no? White light, malinis. Mukhang babae. Mga singko yan, mukhang hen. Pwede pwede itong pamares. Tingnan natin dito. May mga type akong kulay dito. Ito, babae, medyo maliit. Ayun, no? Hen, blue check. Pero makinis. Mga singko yun, ang ganda oh. Babaeng babae itsura na ito. Ang ganda nito. Blue check. May leg band din. Ayun, oh. Pero medyo maliit lang ito. Ito yung isa, blue white fleck na naman. Mahilig siya sa may mga puti ang pakpak, mga singko, yung may-ari nito. Pero ang maganda dyan, walang kuto. Tingin ko, alaga to sa paligo. Wala siyang mga kuto. Oh. Saka makinis. Makinis yung ibon, oh. Medyo glossy. <laughs> So ayan, bali ito yung isa naman. Parang cock naman ito. Yung kanina eh parang hen, pero ito eh parang cock. Pero may mga halong puti ito sa may bandang ulo niya, mga singko. Oh. May halong puti. Ngayon, yung isa dito naiwan, dahil isa na lang, konti lang naman sila eh. Yung isa naiwan dito, mga singko, eh, maganda kulay. Ngayon, silipin natin, medyo malat lang tayo ng konti, mga singko, dahil napakasakit ng aking lalamunan. Ito, napakaganda nito. Ito, isa sa mga paborito ko rin to, kung blue bar lang. Eh, gusto ko yung may pencil, may pagka-pencil eh, no? Napakaganda eh. Kaso, siya ay may white flight din. Pero maganda. Lalaki, mga singko. Isang cock na, ayan yung pagka-pencil niya, oh. Blue pencil na may puti sa pakpak. Ang ganda ng combination ng kulay. Nakakagwapo. Lalo siguro kung pumapalo, mga singko, ayan, oh. Isang hen, isang cock pala, isang cock na blue white flight na pencil. Lalaki ito. Ngayon, sisilipin na natin yung isang training box. Silipin na natin yung isang training box. Para medyo matapos-tapos na tayo, mga singko, dahil iilan lang naman to. Alam ko 12, kung hindi 12, 13 sila, mga singko, na mga kalapate. Dito sa isang training box na to, mga singko, eh, mas maraming magandang kulay dito. Dahil nandito ko ata nilagay yung mga off-color. Ngayon, silipin natin yung isa.
Ito, ganda ng kulay nito. Oh. Wow! <laughs> Para siyang, ano bang kulay ito? Hindi ko alam yung tawag sa kulay na to eh. Parang strawberry na may pagka Johnson Relax ang ulo niya. Ayun. White top. Na hindi ko alam kung anong tawag dito. Hindi naman siya red check, hindi rin siya red bar. Pero pula siya mga singko. Ayun. Ang ganda nito. Ang laki. Laki nito kalapate. Big size na cock to. Ano yung ulo niyo? Ang laki. Laki pa ng ilong mga singko. Tsaka makinis. Lalaki ito, sigurado. Dahil nga malaki ulo. Ayun, may mga spot-spot siyang itim. Dito naman natin sila ilalagay sa kanila. Oh, para maging hawaan. Napakaganda ng kulay. Ngayon mga singko, ito yung isa. Ang ganda ng kulay nito. Ito yung tinatawag nilang Dunbar Hen. Ito, babae ito mga singko. Dahil bibihira ang mga kak na ganitong kulay. Pero yung kanyang pagkadan mga singko, eh medyo light. Kaya para siyang parang ang kinis-kinis ng dating niya. Ayun, oh. Ang kinis-kinis ng kanyang itsura. Dahil nga para siyang powder blue. Ayun, oh. Ganda nito, babae pa ito. Pwedeng pamares kung meron kayong kak na ganyan mga singko. Ganda oh. Parang nag-o-opal pa yung kanyang bar. Malinis. Ito mga singko, isa sa paborito ko. Alam niyo naman yung aking paborito sa mga classic na kulay. Pero hindi pa ito. Pero type ko rin to mga singko. Pero hindi pa ganito yung gusto kong kulay. Gusto ko talaga yung solid na black check. Pero ito kasi medyo nag-light pa sa banda dito eh. Pero gusto ko yung black check sana. May pagka-black check siya kung ganyan mo siya hahawakan. Kaso pag niladlad mo yung kanyang pakpak eh medyo light pa. Gusto ko yung talaga solid na black check mga singko. Pero napakaganda nitong ibon, no? Tingnan nyo naman mga singko. Bumubuhaghag ang kanyang ilong. Napakaganda. Ang problema, ay, ito may leg band siya mga singko. Maganda yung leg band niya. Oh. Ganda ng club ring mga singko. Ito ang jackpot. Ang ganda ng club ring niya. Ito pakita ko sa inyo. Oh. Ayan yung club ring niya. T-A-A. T-A-E. T-A-E. Ayan. T-A-E. T-A-E. <laughs> Punong-puno ng tae yung punong-puno ng tae yung singsing mga singko yan, oh. So, ayan, bali, ito yung isang ganda ng mukha. Ayun, oh. Tingnan nyo mga singko. Ang ganda ng mukha. Kak ito, ah. Dito na natin siya ilalagay. Ha? Club ring, TAE. Ngayon, ito, kunin na natin yung sumisilip kanina na ulo. Ganda niya. Ito, marami naghahanap sa akin ng ganito, guys. Diba? Tignan nyo, sa buntot pa lang, pulang-pula na. Ayun, oh.
Yung pagkasolid na pula niya, eh pulang-pula. Pero tingin ko mga singko, ito eh maglalabas to ng mga red tiger. Dahil nga, ayun, oh, may mga sumisingit-singit na puti eh. Hindi siya solid na pula. May sumisingit na puti, lalo na dito banda. Pag ito, pinarisa mo siguro ng mga black tiger, red tiger, eh, pwede siya maglabas ng mga red tiger. Pero ang ganda ng pagkapula niya. Solid red, talagang pulang-pula, as in pulang-pula mga singko, ayun, ang ganda. Sakto-sakto, sayang. Meron tayo na i-out na ganito, nakak naman. Kung nahintay lang natin, eh, pwede silang mag-back to back na red. Ayun, oh. Solid red, ang ganda. Pulang-pula. Ako mahilig kasi ako sa pula mga singko, lalo na yung medyo malamig, nakabote, pulang-pula. The best. O yan, silipin na natin to dahil dadalawa na lang sila. Puro lalaki pa yata yung natira mga singko. Ito, eh meron din siyang leg band. Ayan oh. Medyo pinapaus na ako. Pero sa kulay mga singko, ang ganda oh. Angas. Parang John Arden ng kulayan, no? Ayun oh, ganda oh. Mga singko. Kak ito. Ganda ng kulay. Kulay pa lang, mukhang ang bangis na sa karera nito. Kaso hindi natin alam yung mga bloodline, syempre, dahil pag binagsak sa atin, hindi ko na tinatanong, lalo na kung ganyang karami, eh, hindi ko rin matatandaan. Kaya minsan binibilang na lang natin, tinitignan na lang natin sa mukha. Ayun, oh. Pero maganda yung mga itsura nila, mga singko. Lalo na to, ang ganda nito. Isa sa mga maganda tong dinala niya. Itong isang to, ayun, oh. Bali siyang checkered, white flight, pero dark yung kanyang pagka-black check. Pero ang ganda ng pattern na may mga puti-puti niya, oh. Napakaganda nito, ang pogi. Sa itsura lang, eh, gwapong-gwapo. Mga singko yan, oh. Black check na medyo dark, eh, no? White flight. Ganda ng mukha ng ibon. Medyo hinihingal siya dahil medyo siksikan sila dito kanina, eh. Mga singko. Ganda nito. Pwede. So, ayan. Bali, isa na lang yung ating titignan, mga singko. Bali, ito, eh, marami naghahanap dito. Mga bata, ang hilig sa mga ganitong kulay. Ewan ko ba kung bakit. Kaya pag may mga ganito dun sa pwesto, eh, talagang unang-una nakukuha. Bali, ito, sigurado, eh, baka una itong makuha. Dahil mahilig sila sa mga off-color na ganitong kulay. Mahilig sila sa borga, mga singko. Kaya pag nakakita ng mga borga, unahan. Ngayon, yung mga nagpapareserve, eh, wala tayong reservation, mga singko. Kung sino una makakuha dito, sa kanya. Ngayon, kung medyo nauli-huli ka, eh sa susunod, eh, pwede mong bilisan, di ba? So, ayan. Bali, ito yung pinaka-last natin. Ito siya. Bali, isa siyang Batman. Napakaganda ng kanyang pattern. Pero hindi siya saddle, mga singko. Ano lang to, parang black pied. Kasi yung kanyang buntot ay itim, pero itim na itim, mga singko, ang ganda. Ang maganda dyan, eh bumubuhaghag yung kanyang ilong. Ayun, oh, ang laki ng ilong. Ayun, oh.
Paborga na siya. Ang maganda dyan, lalaki pa. Medyo malikot lang yung ibon pero okay pa rin. Napakaganda ng kulay eh, no? Isa siyang cock na black pied ang tawag dito. Hindi po ito Batman. Pero sa mga nakagisnan na natin nung bata, eh talagang pag nakita mo ganito, eh Batman talagang tinatawag nila. Batman and Robin. <laughs> Pero hindi siya Batman. Ang tawag dito eh black pied. Basta may halo siyang puti, eh black pied, blue pied, red pied, ganyan. Pero ito mga kasingko, eh black pied ito, hindi siya black saddle. Dahil nga yung kanyang buntot eh puti na. Pag ito naging puti, pwede siyang tawagin saddle. Pero para sa kanya ngayon, eh, isa siyang black pied na napakaganda. Ayun oh, ganda nito mga kasingko. Ganda ng kulay, tsaka ang laki. Ayun oh. Ayaw humarap sa camera, ayun oh, napaka-pogi. Bali, ito yung pinakahuli natin. Isa siyang black pied na borga. Kak. Ngayon, kung gusto nyo, meron kayo naispatan dito, eh, pwede nyo puntahan agad. Pag napanood nyo, pwede nyo puntahan agad. Dahil pag medyo na-late kayo, bandang tanghali, hapon, eh wala na kayong aabutan. Dahil mabibilis ang boys dito. Bilisan nyo. So ayun, silipin lang natin sila ng isang sulyap pa para bago tayo mag-ending. Bago matapos ang video na to, eh silipin lang natin sila ng isa pang hapyaw para naman baka may nakalimutan kayong itsura na gusto nyo, eh pwede nyong daanan ulit, pwede nyong i-replay mga kasingko. So ayun, bali papakita natin lahat ng mga binagsak sa atin ngayon dahil kahit ako meron akong mga gustong kulay, kaso dahil nga sobrang dami na ng ibon natin, eh sa inyo na lang muna. Dahil nga sa dami ng ibon natin, eh ilalabas na natin sila niyan para naman makita na ng mga kalapatids natin at para makapamili na rin sila. So ito na sila. Mga kasingko, bali ito yung binagsak sa atin ngayon. Kung makikita nyo, makikinis lahat sila. Ayun oh, meron tayong dalawang pula. Kaso yung isa eh mukhang nagkasugat dahil nakipagbugbugan. Pero gusto rin eh, ang ganda nun mga kasingko. Oh. Ito yung tinatawag nating blue bar na pencil, ayun, ang ganda na kulay. Bali, dito ay halo-halo. May cock, may hen, may cock, eh hen. Ngayon, sisilipin natin yung kabilang training box na dito natin nilagay sa kabila. Pasensya na kayo sa boses natin, mga kasingko, dahil nga medyo malat. Ngayon, nandito naman yung mga ibang off-color na hiniwalay natin. Ito yung sinasabi natin, oh. Ganda nito, mga kasingko. Bali, dito ay halo-halo din. May babae. Ito, tingin ko dito babae. Tingin ko dito sa Dan ay babae. Tapos, yan yung Batman, oh. Ganda, oh. Ganda na kulay ng Batman. Kak na borga. Ito, lalo na to. Laki, oh. Laki ng ilong. Ito yata yung tinatawag nilang strawberry. Pero yung ulo niya eh bald head. Ibig sabihin eh white top. Parang relax. Mga singko, dyan si relax. Meron tayo ditong poging-poging parang black check na yun, oh. Ganda, oh. Lalaki ng ilong. Ang maganda sa kanila eh malalaki. Magaganda yung katawan nila. Tsaka makikinis. So ayan, bali di-display na natin itong mga to. Baka meron kayo matripan. Eh, pagod na ako magsalita. Gusto ko nang uminom ng tubig <laughs> dahil namamalat na tayo. <laughs> Tingnan nyo na lang sa pwesto dahil ilalabas na natin itong mga to. Unahan!